Honda Winner X one fifty na nga ba ang papalit sa trono ng Raider one fifty bilang King of Underbone? Noong February three nga, nilabas na ni Honda ang Winner X one fifty dito sa ating bansa. At ang matagal mo nang hinihintay na motor ay nandito na at mabibili mo na dito sa ating bansa. Pero ang tanong, yun na nga ba ang papalit sa trono ng Raider one fifty bilang King of Underbone? At para malaman yan, pag-usapan muna natin itong bagong variant ng Raider one fifty F I. Nasa harapan nyo ngayon kaisla ang bagong variant ng Suzuki Raider one fifty F I. Ito yung bagong color variant nila na nilabas nila last year at available na ngayon twenty twenty-four. So mabibili mo na to sa any motor trade or any branches ng motor trade nationwide. So ito yung bagong kulay ng Raider one fifty. Ang angas tingnan, ang ganda ng color combination niya. Metallic gray, glossy na black, and then yung mags niya is blue. So ang ganda ng pagka-combine ng color ni Suzuki dito sa motor na ito. So lumabas yung appeal ng Raider one fifty. Mas gumanda yung forma, mas gumanda yung kanyang overall look dito sa motor na ito. So other specs ng motor na ito kaisla is the same pa rin sa previous na Suzuki Raider one fifty F I. So ito pa rin ay one fifty c c yung kanyang makina, uh, double overhead cam, fuel injected F I, slim body with higher power engine. So kaya kung pabilisan itong motor na to ang nangunguna talaga. It's because of kanyang body design na slim and then yung kanyang engine na halimaw. So one fifty c c. So one fifty c c na, uh, double overhead cam. But ilagay dito sa malipis at magaan na chassis. Kaya lumabas yung pagkahalimaw, yung speed ng motor na ito kaisla. Yung mga ilaw nito ay yung headlight is L E D, pero yung signal light niya is naka bulb type. So ganun pa rin yung mga fairings ito, mga gaan at maninipis. So maganda talaga itong motor na to when it comes of speed ang pag-uusapan itong Raider one fifty. Ang isa pa rin sa masasabi kong still undefeated. It's because of sa power niya and then sa kanyang chassis. Kahit na mayroon ng, uh, Winner X one fifty ng Honda, eh, kung sa power and speed lang ang yung pag-uusapan, si Raider one fifty pa rin yung best para sa akin. Pero yung overall naman ng motor ay doon na siya kay Winner X. Walang uh, binuga ito kang Winner X. So yung overall ang pag-uusapan kasi tadtad yun sa feature si Winner X one fifty. Mayroong A B S, mayroong siyang slippery clutch, at meron siyang bank sensor yung Winner X one fifty. At naka one pa yun, naka keyless ignition dito. Walang ganon. Hindi ito naka A B S, hindi rin ito naka slippery clutch, and then hindi rin ito, wala din tong bank sensor. Kaya kung sa feature lang pag-uusapan ay panalo pa rin si Winner X one fifty. Speed din niya, maganda na yung speed na kayang ibigay ni Winner X one fifty, hindi rin magkakalayo dito sa Raider one fifty. Pero ang overall talaga, dun si, Ren-, si Winner X one fifty ang manalo dun. Kung pag-uusapan, i-compare natin to sa dalawa. Pero kung speed lang yung hanap mo sa motor, dito sa Raider one fifty F I ako pupusta. Kasi manipis yung chassis, magaan yung chassis, at malakas yung kanyang engine. In terms naman sa kanyang dashboard, mas malapad yung dashboard ng Raider one fifty F I, mas malaki yung wing angle nito. Digital dashboard rin ito. Sa switch function naman, ito ay merong headlight switch, high and low, signal light, at meron siyang headlight switch on and off. So, basic na basic na lang switch ng Raider one fifty F I, pero usable naman siya. Maganda yung quality na ginamit at mukhang premium naman to. So, sa kabila naman, push start button lang yung makikita mo dito. So, yun yung makikita mo sa kanyang mga switches. Sa kanyang dashboard ay malapad yung viewing angle, meron siyang anti-theft lock naman yung kanyang ignition key. So, nito keyless ka isla, unlike sa Winner X one fifty na keyless na yung lahat ng variant doon. Dito sa Suzuki Raider one fifty F I is naka-disusi pa rin. So, pati naman sa kanyang engine specification ka isla, kung pag-uusapan natin ito. Ito ay equipped ng four-stroke double overhead cam four valve one fifty c c fuel injected liquid cooled engine na kayang mag-generate ng maximum power na thirteen point six kilowatt sa loob lamang ng ten thousand revolution per minute at maximum peak torque na thirteen point eight newton meter sa loob lamang ng eight thousand five hundred revolution per minute. Compression ratio niya is eleven point five is to one. Ito ay six-speed manual transmission. So, wala tong slipper clutch gaya sa Winner X one fifty. When in terms naman sa suspension itong Suzuki Raider one fifty F I, ito ay naka-telescopic coil spring oil damp sa harap at sa likod naman is naka-single monoshock. Yung sukat ng gulong niya is seventy by ninety sa harap at sa likod naman is eighty by ninety, both ito tubeless. Disc brake sa harap at disc brake din sa likod. Yung overall length ng motor na ito is one thousand nine hundred sixty millimeter. Overall wide naman is six hundred seventy-five millimeter. Tapos ang yung height ng motor is nine hundred eighty millimeter. Yung wheelbase niya is one thousand two hundred eighty millimeter. Ground clearance is one hundred fifty millimeter. Ang seat height niya is seven hundred sixty-five millimeter. So sa ating mga height ng mga Pinoy ay saktong-sakto itong motor na ito. Ito yung kagandahan nito. Ang timbang ng motor is one hundred nine kilogram lamang yung timbang niya. Pero yung kanyang engine nga, sinabi ko kanina, malakas at halimaw. Kaya doon lumabas yung speed ng motor. Ikaw nga naman, lagyan ka ng makina ng malakas sa maliit na chassis, talagang lalabas talaga yung speed ng motor. At yung aerodynamics din ng Raider one fifty F I, talagang tumatagos talaga yung hangin. Ang fuel tank capacity ng Raider one fifty F I is four point two liter at kaya niya tumakbo sa fuel consumption na fifty-four kilometer per liter. So matipid pa rin ito kahit F I na itong motor na ito, kahit one fifty c c, matipid sa fuel consumption. So fifty-four kilometer per liter na itakbo ng motor na ito. So para sa akin, matipid yan. Yung kay Winner X one fifty naman, yung kanyang fuel consumption ayon mismo kay Honda is fifty-three point five kilometer per liter. So mas matipid itong si Raider one fifty F I kasi nga manipis yung chassis, mas magaan itong motor na ito. So hindi mahirapan yung kanyang makina na mag-deliver ng power. So kaya matipid sa fuel consumption at malakas tumakbo itong motor na ito. So yun yung masasabi ko dito sa motor na ito, kaisla. Kung speed ang pag-uusapan, Raider one fifty F I pa rin ako papusta. Pero kung yung overall na ng motor, eh, si Winner X one fifty na yon kasi marami siyang, uh, specs na kayang i-offer, yung mga feature na kayang i-offer ng Winner X one fifty. Kung overall yung pag-uusapan ng motor, Winner X one fifty yung pinakapuging underbone ngayon. Pero hindi ko masabi na pangit itong Raider one fifty ah. Still pa rin ito. Pugi pa rin itong motor na ito. Pugi na malakas pa. So nagkataon lang na lumabas si Winner X one fifty na trend na trend ngayon sa market. So kayo kaista, ano masasabi nyo dito sa motor na ito? Comment down below at pag-uusapan dyan sa comment section. So that's all for today's vlog, kaisla. Thank you for watching Motor sa Isla. Abangan nyo yung full review natin sa Winner X one fifty at ang comparison video natin dito sa Raider one fifty F I at sa Winner X one fifty. The same kasi sila ng engine ay double overhead cam. So ito yung maganda ikumpara. So abangan nyo yun. Gagawa tayo ng content yan. So for now, thank you for watching. This is Motor sa Isla. Nagpahimangno na mag-amping kanunay o gigugma ang Ginoo labaw sa tanan. Rest always, peace. Bye-bye.